Yun, yun, yun. Good morning, good morning. Shout out, shout out sa lahat ng mga followers dyan at sa mga bagong followers ko. Thank you so much sa inyo. Salamat sa pag-follow nyo sa akin. Salamat sa pagtanggap nyo sa aking page, Noms Traveler in the house. Shout out sa asawa ko na maganda at sexy. Salamat. Shout out sa mga anak ko. Bella Brie, love you. Lucky, I love you, bebe. Shout out sa binang ko makulit. Sa binang ko pasaway. Ito lang ang trabaho mga lodi. Pagbaba ng pasahero, palit kayo ng beddings kasi may sasampang bago. Pwede ko naman di gawin to mga lods eh. Hindi naman ako kasama dito eh. Kaya lang, siyempre bilang leader, kailangan samahan mo yung mga tao mo para medyo mapabilis yung mga trabaho nyo. Diba? Ano lang yan eh, mga lods eh. One team ba? One team. Hindi naman mahirap to eh. Uh, kasi maaga din ba dating yung mga pasahero ngayon. Kukulangin kami sa oras pagka dadating sila alas dos. Wala na akong pahinga to mga lodi. Pero ganun talaga. Ganito buhay sa yate. Oh, actually yate, hindi yate. Expedition vessel pala. Kaya sa mga gusto mag-expedition vessel, bagay, pwede nyo namang hindi gawin to kung hindi naman yung trabaho talaga. Nasa sa inyo. Kung doon lang kayo pupwesto sa pwesto nyo. Pero siyempre, kung gusto nyo tulungan yung mga kasama nyo, pwede naman. Nasa sa inyo yun mga lods. Ako kasi, nakasanayan ko na to eh. Na hindi ako pwedeng nakaupo lang. Hindi ako sanay. Hindi tayo sanay ng paupo-upo lang mga lods eh.
Sanay tayo ng lagi kumikilos. Ah, sanay tayo ng laging may ginagawa ba. Hirap naman yung paupo-upo ka lang dyan.
Yeah. Walang basura. May bawak na pala si Eddie.
Oo, oh, pinagla. Pera yan, pera. Sayang yan.
Pal tong mga to.
Wait, hindi nakatapat kasi. Teka. Kasi
Basta ba natin mo lang para ito si Smart o gamit niya yan eh.
hindi nakatapat. Kaya mahirap hatakin.
Bata natutulog dito eh.
Tingnan mo, okay lang yun. Bayad, nagbigay naman ng sandaan yan.
<laughs> Hindi nasa mga loob natin doon sa bata. Kahit sisimangutan tayo.
Mas nakakasama ng loob yun, nasa taas eh. Tangina niya.
twenty. Oh! Hindi, biyan mo to kay Smart naman to eh. Gago, pinadala sa banyo yung puta. Kupal talaga to si Smart.
Uuwi na lang, lumipat pa eh, no?
Ha?
Isang trip na lang, lumipat pa.
Oo. Oh, kupal to.
Yung babae, bumaba na rin.
Maniwala kayo. Oo, oh, bomba na yun. Mag-asawa pati yung ano. Mag-anak niya.
Alright, two zero mga lodi, two zero na tayo. Ayos, ayos. Okay, lipat naman tayo sa kabila, mga lodi. Dito na tayo sa kabila. Dito tayo sa mas madali. Yan. Tayo sa kabila. So true. Ah, ganun lang naman yung pagkakabit ng beddings, mga lodi. Ang kahirap-hirap yan. Buti nga wala na mga upper upper deck dito eh. Ay na mahirap pagkabit sa may mga upper upper pa eh. Mga dalawahan ng kama.
Ang hirap to. Sakit sa katawan. Ito, ganito lang. Oh. Lagay ko lang ng pagkama.
Ang dami ng mga gago, oh. Oh. Sa basurahan ni babae.
Madami sila, no? Ah, kami, dapat sila. Ay. Lagi lang kayo manood sa mga video ko, ha? Kahit walang kwenta.
Ah, kuya?
Wala, may kausap ako. Sinakausap sarili ko, baliw.
Ah?
<laughs> Ayos. I was born. Alright. Oh, ganyan lang simple mga lodi. Yan lang kasimple pag-ayos ng ano dito. Hindi masyadong garbo. Lipat naman tayo sa kabilang kwarto. Lilipat naman tayo dito. Ito naman tayo sa two zero two. two Lodi. Ganito lang. Paulit-ulit. Wala mga lods. Oh, tapos to. Eh, luto naman. Baliktad.
Sa mga gusto mag-expedition vessel dyan, isip-isip din. Eh, hindi mo naman trabaho to eh. Kung ayaw mong gawin, pwede mong huwag gawin. Nasa sa'yo yun, brother. Eh, ako nga, sabi ko, para mapabilis, makatulong din sila sa kusina mamaya, tulungan mo na sila habang wala ka pag anong niluluto, di ba? Ganun lang yan eh. Pinito. Tapos na mga lodi. O, di ba? Simple pero elegante. O, doon na tayo sa kusina. Balik na tayo sa kusina. Luto time na tayo. Uy! Ah, balik na tayo sa kusina mga lodi.
Eh, sige, balik na, Lodi. <laughs> Eh, balik na rin yun.
<laughs> Whew. Kape-kape muna tayo, kape. Kape, kape.
Baka mabitin ako sa oras, tirahin ko muna.
Kape na tayo muna.
one thirty daw dating eh.
one thirty. Tangina na, papakain ba?
Ni Boss Dan.
Alright, alright. Thank you so much. Tapos na tayo. Luto naman. Thank you very much.